Habang umuunlad ang korupsyon, nagdurusa ang ating edukasyon. Ito ang mga katagang umaalingawngaw sa lansangan at sa iba't ibang unibersidad. Daing mula sa kawalan ng katarungan at paghihirap na idinulot ng korupsyon ng pondong nakalaan para sa masang Pilipino. Taon-taon, libo-libong estudyanteng Pilipino ang patuloy na lumalaban para sa isang dekalidad na edukasyon. Ngunit ngayon, nakakasawa na. Tama na. Nitong 2025, hinarap ng UP system ang pinakamalaking pagbawas sa budget mula noong 2003 na umabot sa 2 billion matapos pirmahan ni Pangulong Marcos ang national budget para sa taong 2025. Samantalang ang PUP na siyang pinakamalaking state university sa bansa na mayroong higit na 97,000 na estudyante ay haharap naman sa 9 bilyong bawas sa budget para sa taong 2026. Sa taong ito, 23 state universities and colleges ang nakaranas ng kabawasan sa kanilang operating budget na umabot sa 516 billion. Habang patuloy na binabawasan ang pondo dulot ng korupsyon, patuloy ding lumalaki ang gastos na kailangang akuin ng mga estudyante at kanilang pamilya. Mula sa matrikula hanggang sa kakulangan ng pasilidad, ang bigat ay napupunta sa ordinaryong Pilipino. Sa bawat classroom na walang kuryente at sa bawat kursong kulang ang kagamitan, naroroon ang tanong, sapat pa ba ang pagbibigay halaga ng pamahalaan sa edukasyon? Kaya naman, ngayon ang panahon para kumilos. Itaas ang pondo, ibalik ang suporta, depensahan ang edukasyon. Tumindig tayo para sa mga guro, kawani at estudyanteng araw-araw na lumalaban. Tumindig tayo para sa isang edukasyong tunay na para sa masa. Makialam, makisama, makibaka. Ipaglaban ang sapat na pondo para sa mga state universities and colleges. Dahil ang edukasyon ay hindi pribilehiyo, karapatan ito. At ang karapatan, kailanman ay hindi dapat tinitipid.